So, hi everyone! So, nag-crave ako ng buko ngayon. So, gagawa tayo ng buko and lalagyan ko siya ng Rebisco para may ano siya. Tapos, nandito din yung papa ko. So, papatikim ko sa kanya. Say hi, Pa! <laughs> Ganon pa. <laughs> So, yun. Lalagyan natin ng, unahin pala natin yung buko. Nag-jogging kasi ako kanina, so nakita ko siya. So, nag-crave ako. Tapos, papatikim din natin kay Papa. So, unahin natin yung buko. Nakamix na to, guys. Yung pagbili ko. So, ayan. Para may flavor, lagyan natin ng condense para matamis-tamis. So, ayan. Oh. Wow, sarap. Gusto mo ba to, Pa? Nakatikim ka na nito, Pa? Ah, talaga? Pa, magtagalog ka para maintindihan ng viewers. Galing pala ng probinsya si Papa. Umuwi kasi ako ng province, so sinama ko siya dito. Kasi puro inom lang doon. Kaya dito na lang siya. Okay ka na ba dito tumira, Pa? Uuwi ka pa ng probinsya?
Bakasyon, bakasyon lang.
Ah, bakasyon. Bakasyon ka lang sa probinsya. So, mix natin. Tapos, ito pa. Ice. Mix natin yung ice para malamig, para masarap. So, ayan. Mix, mix, mix. Uy, sarap oh. Grabe. Yum. Tapos, para may ano, lagyan natin ng Rebisco. So, ayan. Sabi pa dito, oh, may pasobra dahil special ka. Ay, iba, iba atake nito ah. Ay, di ko mabuksan pa. Pabukas nga ako, Pa. Hirap buksan. So, Pa, kumakain ka ba lagi ng ganito dun sa probinsya, Pa? Talaga, sarap. So guys, Bisaya kasi kami. So Bisaya yung papa. Damihan natin para masarap. Rebisco, baka naman. Yummy. Sarap. Wow. So mix-mix na lang natin. Sa ano, sa Bisaya, ang tawag nito lamaw. Pero sa Tagalog, ewan ko ang tawag nito. Di ko alam. Baka lamaw din. Ay. So ayan, tapos na. Na-mix-mix na natin. So, this is the final look. Tingnan nyo. Sarap. Yummy. So, try mo pa kung masarap ba. Sabihan mo ako pa pag masarap. Di pa. Kuha lang ako ng kutsara. So, ayan pa. Tikman mo. Ano masasabi mo?
Sarap-sarap eh.
Sarap-sarap. Goods.
Mare?
Sarap.
Sarap-sarap.
Sarap talaga.
Mare?
Gano'ng kasarap? Ay, naku. Sino na naman yan, Pa? Sige, kain ka lang dyan, Pa, ha? Tingnan ko lang sino yan. Sino yan?
Mare?
Ah, bakit?
Mare, suli ko lang tong tumbler na hiniram ko sino nakaraang araw.
Ay, buti naman pare. Nasuli mo na to. Gagamitin ko to sa trabaho eh. Hinahanap ko to. Nasa iyo lang pala. Di mo sinuli kaagad.
Uy, Mare, mukhang may merienda kayo, Mare, ah.
Oo nga.
Ano yan, Mare?
Lamaw. Lamaw yan sa Bisaya. Ewan ko
Ay, Mare, paborito ko yan, Mare. Yung buko na may ano, gatas.
Oo. Anong tawag dito sa Tagalog?
Basta sa amin, Mare, ano lang, buko lang.
Buko lang.
Parang dessert din niya sa Mare. Baka, Mare, baka pwede makahingi. Masarap, ah.
Sige, sige, sige. Pwede naman.
Hingi ako.
Sige. Kumuha ka. Saan yung lagayan mo?
Mare, wala nga akong lagayan eh. Ay, syempre, mahingi ako. Wala nga naman magdala pa akong lagayan eh. Sinuli ko nga lang yung tumbler eh.
Ay, nako. Ano ba yan? Dapat mag-ano ka. May lagayan ka.
Baka ano, Mare, yung, baka may ano ka dyan, maliit na bowl ba? Para makakain. Dito na rin ako kakain, Mare, kasi dadalhin ko pa dun sa bahay. Baka manghingi pa si kumare mo eh, mabibitin pa. Eh, dito ko na rin kainin.
Sige, sige. Wait lang. Kuha lang ako lagayan.
Masarap to, Mare, ah.
Siyempre, ako nagluto eh. Baka talaga, no?
Niluto mo to, Mare?
Ay, hindi. Siyempre, minix lang.
Oo, masarap nga ah. Sarap nga, oh. Okay na, Mare. Ako na mag-ano. Wala akong kutsara?
Sorry, sorry, nakalimutan.
Mare naman, magbigay ka na ano, kulang-kulang pa eh. Magbigay ka, dapat kumpleto para makakain ako. Matagal na ako hindi nakakain ng buko, Mare.
Talaga?
Saktong-sakto nga yung dating ko ah. Sarap.
Kaya nga eh. Oh, eto.
Kamare.
Sabi, akala ko lalagyan mo. Grabe ka naman.
Ang sarap, Mare.
Ikaw lang pala. Oops.
Sarap.
Sarap ba? Timing, ikaw no, timing talaga lagi yung dating mo dito. Iba talaga atake mo.
Siguro baka swerte lang talaga ako, Mare.
Hmm, swerte.
Swerte talaga ako sa timing ba? Ano yun?
Kailan ka ba dumating dito?
Yung nakaraang araw, Mare.
Hmm, sarap. Nakaraang araw?
Mm.
Kumusta naman si Mare?
Andun sa bahay, naglalaba.
Naglalaba?
Mm.
Talaga? Kung anong pasalubong mo sa kanya?
Ano? Salubungan ko siya ng ano? Mangga.
Mangga. Mangga? May mangga ba doon? Parang wala mangga doon sa Bukidnon na.
Meron, Mare.
Hmm. Sarap.
Sarap, Mare, ah. Mare, pwede ba ako makahingi ito mamaya? Dadalhan ko lang sa kumare mo.
Sige, sige.
Mukhang masarap eh.
Go. Sarap.
Punuin ko lang ito, Mare.
Sige, go.
Tapos suli ko na lang. Okay lang ba? Okay lang ba, Mare? Sigurado ka?
Tingnan ko to. Mare mo rin kasi, baka gusto rin ng kumare mo to.
Sige lang. Wala ka namang hiya kahit saan. Mapa-Bukidnon, mapa-Manila. Ikaw na talaga.
Mare, pag blessing, dapat hindi tinatanggihan yan.
Tama. True. Basta hindi magnakaw, no?
Siya, Mare. Sulit ko na to bukas.
Yeah.
Paborito rin to ni kumare mo eh. Si Mare, salamat ah.
Sige.
Dito na ako, Mare. Ay, Mare, parang may nakalimutan ako, Mare.
Uy, bumalik ka. Bakit? Ano nakalimutan mo? Parang wala ka namang nakalimutan.
Eh, parang busog ka na, Mare. Ayaw ko na niyan, Mare. Kunti lang yan. Baka ito na lang, Mare, kasi marami din kasi din tao sa bahay. Eh, para mabusog din sila, Mare. Sige, Mare, salamat. Mukhang busog ka naman na eh.